Hirap din.
At eto na nga po yung kay Mayor Mark Alcala ng Lucena City. Pinupupog po talaga ng mga bashing ngayon.
Oo.
Ay. Ay.
Kontrang-kontra talaga ang mga tagahanga ni Kathryn, lalo na po ang mga KathNiel. Ayan, kontrang-kontra po talaga sa pag-uugnay sa pangalan ng kanilang idolo dito sa mayor ng Lucena City. Ano ba ang dating kasi? Yung sabi nilang mag-ingat ka dyan, Kathryn, kasi baka mamaya walang mangyari at baka gamitin ka lang.
Oo.
Kasi po ang kanyang dating karelasyon na si Ashley Ortega.
Oo.
Ano, meron pa ngayon na, ay tinawanan lang daw naman ni Daniel Padilla yung issue
Oo.
Ay, oo nga.
tungkol kay Mayor Alcala at saka kay Kathryn.
Kapamilya aktor na si Daniel Padilla, pinagtawanan sina Kathryn Bernardo at Lucena City Mayor Mark Alcala. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga mag-trending sa social media ang umugong na balita na may lalaki nang nagpatibok sa puso ngayon ng dating nobya ni Daniel Padilla na si Kathryn Bernardo sa katauhan ni Lucena City Mayor Mark Alcala, na kung saan naging bukang bibig ito nitong nakalipas na araw ang kapamilya actress na si Kathryn Bernardo na maging sa vlog ni Nanay Cristy Fermin ay mainit din ito sa kanilang mga paksa.
Ano, meron pa ngayon na, tinawanan lang daw.
Ay.
Mabentang mabenta po ngayon si Kathryn Bernardo. Sabi nga natin, ano, may panapanahon ang bawat artista, di ba?
Mm.
Si Kathryn ang barko na pinakamasarap pakisakyan ngayon, di ba?
Correct.
Tama.
Sa totoo lang,
Oo naman.
Kaya naman
madikit ang pangalan mo sa kanya, talk of the town ka, di ba?
Ay, oo.
Kaya naman lahat namang halos, Diyos ko, kahit na walang kinalaman yung tao, binabanggit siya para lang, alam mo yung tinatag siya.
Makasabay lang sa pagja-jogging.
Yes. Ay,
Totoo.
Oh, meron na kaagad, di ba?
oo nga. Oh, tama.
Mga ganon. At eto na nga po yung kay Mayor Mark Alcala ng Lucena City.
Hirap din.
Pinupupog po talaga ng mga bashing ngayon.
Ay.
Oo.
Agahan, tanghalian, hapunan, meron pa siyang midnight snack.
Mm.
Ay.
Kontrang-kontra talaga ang mga tagahanga ni Kathryn, lalo na po ang mga KathNiel. Ayan, kontrang-kontra po talaga sa pag-uugnay sa pangalan ng kanilang idolo dito sa mayor ng Lucena City. Ano ba ang dating kasi?
Eh kasi daw, gagamitin lang daw kasi si Kathryn na sila na kagad naghusga na. Kasi naman, may history naman din kasi ito si Mayor.
Oo, totoo yan.
Ayun.
Ngunit sa patuloy nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin ay ibinahagi nila ang komento ng ilang netizens na kung saan pinapaalala at pinapaingat si Kathryn Bernardo dahil sa history ng lalaking nalilink ngayon nito na si Lucena City Mayor Mark Alcala na biglang iniwan ang dating kasintahan nito na si Ashley Ortega sa hindi malaman ang dahilan.
Yung sabi nilang mag-ingat ka dyan, Kathryn, kasi baka mamaya walang mangyari at baka gamitin ka lang.
Oo.
Kasi po ang kanyang dating karelasyon na si Ashley Ortega,
Oo. Oh.
Ay.
hindi ko alam kung nadulas lang ba si Ashley o
<laughs>
Mm.
talagang ito'y galing sa puso niya na nung matanong siya tungkol sa pagkakaugnay ng pangalan niya sa isang politiko na alam naman natin na ang ex niya ay si
Hmm.
Mayor Mark Alcala.
Mayor. Ang sabi niya, iniwan niya ako nung time na kailangan-kailangan ko siya.
Hmm.
Dahil di ba naglayas ng bahay itong si
Oo.
Mm.
Ashley? Kaya nga ngayon nadulas din siya eh. Wala raw siyang kasama sa buhay ngayon. 3 years na raw silang hindi nag-uusap ng kanyang mami. Ang tanging kasama lang daw niya, ilang kaibigan at si Mavi Legaspi, ang jowa
Mavi.
Oo.
ko.
Oo.
Sabi niya, ang
Ayun
<laughs>
jowa ko.
na, oo, jowa.
Very 80s, napakaluma.
Oo.
<laughs>
Ang jowa ko. So nag-isip naman ngayon ng marami, nagli-live-in na ba sila?
Ay.
Ba't sinabi niyang, oo,
Jowa ko.
Oo.
hindi jowa ko. Kami na lang ang magkasama.
Ay,
Parang
Oo.
oo.
ganon, di ba? Ngayon, biglang natanong siya tungkol dito sa politician. Ang sabi niya, iniwan daw siya sa gitna ng laban nitong si Mayor Mark.
'Di ba?
Ayun.
Hindi magandang pakinggan.
Sa isang panahon na kailangan-kailangan niya ng kakampi, homeless daw siya, no?
Oo.
Oo.
Bigla na lang daw siyang hindi na kinausap. Wala na, wala nang komunikasyon. Yun ang iniisip ngayon ng mga dyed-in-the-wool fans ni Kathniel, oo, ng KathNiel,
Ng KathNiel.
Oo.
Oo.
ni Kathryn Bernardo, dahil baka matulad din siya.
Oo, hindi naman masama kasi alam mo naman ngayon ng mga tao kung ano yung history mo.
Parang ganon.
Nakatatak yan sa mga tao. Ay, nako.
Ay, oo naman.
Lalo pag idolo mo, nako, mag-ingat ka dyan, ang ano yan, ganyan
Mm.
Isa pang nakadagdag dyan, parang gusto nilang palabasin na gagamitin si Kathryn sa kanyang
yan.
Ayun na.
personal na hangaring maging artista. Eh, nag-workshop kay Ogie Diaz eh.
Ay, gano'n?
Di ba?
So, alam mo na ang pattern.
Uy, oo.
Oh, nag-workshop siya kay Ogie Diaz.
Ah, kaya pala.
Kaya lang daw siya na ang umamin na parang hindi ito ang mundo para sa akin.
Ayun.
Kasi nung pinaiiyak niyo po ako, tumatawa ako.
Hindi niya kayang
Ayun na.
Parang ganun.
umiyak.
Pero hindi mai-erase yung katotohanan na nagtangka kang mag-artista.
Ayun.
Nag-workshop ka pa nga. So, ang dami nag-aalala talaga.
Correct.
Sa patuloy nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin ay biglang nabanggit ng kanilang kasama na si Wendell Alvarez ang mga celebrity na nagngangalang Mark na tila mahilig manggamit ng kapwa celebrity na kung saan nauwi sa tawanan ang kanilang kwentuhan.
Ay.
Hindi rin maganda ang mga history na binabalik na inuungkat kay Mayor, di ba?
Oo nga. So, ibig sabihin ito si Mayor 'to mangga din?
Oo.
Ay, use me in a sentence?
Parang ni Mark oo, parang si Mark Leviste din, 'di ba? Bakit ang mga Mark gano'n ano?
Uy. Hala!
Oo, Mark Lucky, Mark
Uy, huwag mo
Ang dami-dami mong sinabing Mark. Isa lang pinag-uusapan natin dito, Mark.
Ibang Mark ang sabihin mo, wag si Mark Lapid.
Oh, mayroon pang isang Mark, hindi ko na sabihin yung apelyido kasi mangga din yun.
Sino? Sino?
Kaibigan nito, pag pumupunta ng ano, ng comedy bar, di ba? Kung todo ang pabulosa.
Sino?
Sino yun? Si, yan bibigay ng ano, Kembot?
Oo, kaibigan.
Sino yun? Sino?
Ikaw, ang dami mong Mark. Isang Mark lang pinag-uusapan natin dito. Ang dami mong Mark sinabi.
Kala ko sasabihin Mark Herras.
Ay,
Hindi.
Diba?
oo. Oh, isa din yun.
Oo.
Oo, pero mabait naman si Mark Herras.
Oo. Naku, wag mo nang sabihin yun ang gagamit dyan, ha.
Ay, hindi. Si Mark lang.
Katsipan. Yun ang mangga, yung nanggagamit sa kanya.
Yun, oo. Oo.
Sa totoo lang.
<laughs>
Pero siguro, no, hindi talaga malilimutan yung mga nangyari nung nakaraan. Ina-apply ngayon dahil dinidikit niya ang pangalan niya kay Kathryn.
Ayun.
Correct.
Ikaw ba naniniwala na sila na?
Naku, eh, parang hindi yata, parang hindi pa handa si Kathryn sa ganito.
Ikaw?
Ah, ay, hindi ako naniniwala.
Bakit?
Ay kasi 'di ba, una-una, meron siyang ano, ito si Mark, meron siyang parang tatakbo siyang mayor. Di siyempre, ano pang sasabihin ng tao? O, gagamitin mo lang si Kathryn niya siguro sa yung political career.
Ayon.
Oo.
Ako talaga, hindi ako naniniwala. Kasi kapag mahal mo isang tao, ipagmamalaki mo eh. Ipagmamalaki mo, magsasalita ka.
Totoo. Mm.
May nagsalita na po ba dito kay Kathryn Bernardo at kay Mark Alcala? Wala naman na.
Yun na nga.
Di ba?
Ay, oo nga, no?
Parang tago-tago.
Oo.
Nakakaloka naman to. Silang dalawa lang ang nakakaalam na magkarelasyon sila.
<laughs>
Oo, at nung ano pa to,
Oh.
Oo nga.
last year pa to, ha?
Oh, November pa.
Oo.
Parang teka na lang muna, di ba?
Oo. Maganda to kung i-announce sila siguro pagtapos ng eleksyon.
Oo.
Ay, di <laughs>
Ay. <laughs>
hindi, basta.
At sa dulo nga ng topic ni Nanay Cristy Fermin ay muling binalikan nila ang nalilink na lalaki ni Kathryn Bernardo na si Lucena Mayor Mark Alcala. Nabalitang nobyo na ito ngayon ni Kathryn Bernardo. Nalabis ang pag-alala ng mga KathNiel supporters. Ngunit sa lumabas na balita ay di umano kabaliktaran naman ang naramdaman ni Daniel Padilla na sa halip malungkot ito ay natawa na lang nang makarating sa kanya ang balita. Para sa buong kwento, narito ating pakinggan ang pahayag ng veteranang kolumnista si Cristy Fermin na kung saan nagulat ito sa reaksyon ni Daniel Padilla. Narito ang video.
Hindi naman kailangan nitong si Mayor Alcala ng isang Kathryn Bernardo sa kanyang pagtakbo uli.
Ay, oo, tama.
Dahil malakas naman siya.
Pero hindi natin maiiwasan yung komento ng ating mga kababayan na maaaring ginagamit niya si Kathryn para sa kanyang political career. Kasi wala kang mahahanap na ibang dahilan eh.
Ayun.
Kasi wala naman nagsasalita.
Oo.
Hindi nila kinukumpirma. Hindi rin sila nagde-deny. O, anong gusto mong isipin na iba?
Correct. Eh, di kanya-kanya na lang tayo ng isip. Sabay, bahala kayo mag-isip.
Oo.
Ganun ba yan?
Oo.
What you see is what you get?
Tapos, ano, meron pa ngayon na, ay, tinawanan lang daw naman ni Daniel Padilla yung
Ay, oo.
Oo.
issue tungkol kay Mayor Alcala at saka kay Kathryn.
Ay, oo nga.
Ang iniisip ko naman, ano naman ang gusto nila sabihin ni Daniel? Yung matakot siya, naku, baka ma-in love na itong ex ko kay Mayor Alcala.
Ayun na.
Katsi pa naman yun ah.
At saka mas pangit lang kung iiyak si Daniel.
Oo.
Hindi niya papansinin talaga yan.
<laughs> Oo.
Si Alden nga, di ba? Ano ang sabi niya nung si Alden eh, nalilink kay Kathryn?
<laughs> Hindi mangyayari yan. Hindi magkakatotoo yan. Hindi magkakatuluyan yan.
Oo, di ba sinabi niya?
Oo.
Di ba sinabi rin niya napaka-safe ni Kathryn?
Oo.
Oo, oo. Kasi 'di ba, 'pag si Alden ang kasama, naku, very, very, very safe si Kathryn Bernardo doon sa
Oo.
O, di ba?
kanya.
Bakit kaya? Ba't kaya?
Ay, kasi alam mo naman si Alden, ano 'yon, inang ano tawag ba doon, yung
Alden.
Alam mo, araw ba ng ano ngayon?
marespeto siya.
Pagpapanggap. <laughs>
<laughs>
Panggapa. <laughs>
Hindi, si Alden kasi marespeto sa tao.
Oo. Carry.
Oo, tignan mo naman yung ginagawa niya. Pagka magsama sila ni Kathryn noon, di ba, inaalalayan, hinahawakan sa kamay, di ba, parang hindi madulas, di ba?
Oo. Ano pa? Ano pa?
O parang ganun. <laughs>
<laughs>
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!